Hi guys! Andito tayo ngayon sa Tacloban City kung saan ipapakilala ko sa inyo kung ano yung paboritong inumin na alak dito sa Tacloban. Yun ay ang tuba. Isa sa nagtitinda ng tuba ay yung tatay ko. Ito pala yung lalagyan niya. Ayan. Ito ay babasaging galon. Bibihira na lang 'to guys, makakabili ng galong babasagin. Karamihan na kasi ngayong galon ay yung plastic kung saan doon nilalagay yung mga toyo, suka. Sasalin ko dito yung tuba na ibebenta namin. Daw yung tuba pag dito nilalagay sa babasagin. Hindi malasang lasang plastic. Kaya iniingatan talaga namin 'tong mga galong babasagin kasi ilang years na rin 'tong ginagamit namin. Kailangan talaga guys, walang natitirang tubig dito sa loob ng galon natin para yung tuba natin ay hindi madaling umasim or maging suka. Ito na lang guys yung natitira naming babasaging galon. Karamihan kasi nabasag na at saka wala na kaming nabibili sa palengkeng mga galong, ganitong galong babasagin. Tingnan niyo 'to, itong tuba, kulay itim na siya. Mga ilang months na rin 'to. Ito ay tinatawag na bahalina. Ngayon, ililipat natin dito sa galon. Dahan-dahan lang para hindi maalog. Amoy tuba talaga. Pero hindi ako umiinom ng tuba. Kailangan natin punuin. Yan, katulad yan, punong-puno para hindi kaagad hindi siya umasim. Ayan guys, oh, kikita nyo? Bahalina. Kulay itim na. At kailangan natin takpan para hindi langawin yung mga maliliit na langaw. Yun yung madaling, pag dumapo yan sa tuba, yun ay madaling maging suka or umasim yung tuba natin. Kaya kailangan natin takpan. Ayan na siya.
Ayan na guys, tapos na tayo magsalin dyan sa babasaghing galon. Tingnan nyo naman yung tuba guys, pulang-pula. Wow, bahalina. Yun lang. Thank you for watching and please don't forget to subscribe my YouTube channel at pakiclick na rin po ang button bell para lagi kayong updated sa video ko. Maraming salamat. Bye-bye.
May mga gudti pa.